Namasyal po kami sa memorial po ng Valenzuela. Pinasyalan po namin ang aming mahal sa buhay na namayapa po. Ang dami pa rin mga tao, mga bro, na pumupunta sa kanilang mga mahal sa buhay po.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Go! Go! 3, 2, 1, go!
Ayun po yung aking kolong kolong, mga bro, igan. Pupunta po kami doon sa kaanak po din namin pong namayapa na rin po. Doon po yun sa kabila. Sa kabilang pwesto po. Ayun po yung aking Mercedes-Benz. <laughs> Ayun po. <laughs> At yan ang dadalhin po namin. Kasi medyo malayo rin po yun. Malawak po ito, mga bro. Igan. Itong memorial na Valenzuela po. Malawak. Kasama ko po yung aking mga apo. Kami na lang po ang pupunta doon, naiwan na lang sila Mrs. dyan sa kabila po. Doon po sa pinanggalingan po namin pala. Huwag lang kayo malikot doon na po ha.
Hello.
Yeah.
Hi.
<laughs> Si Angel po.
Hi, Hello.
Si Kyle po.
Say hello.
Si Kyle.
Say hello.
Ito po yung isang apo ko po. Si Ian po. Tsaka ako, apat po kami pupunta doon sa kabila pong kaanak po namin na namayapa na rin po. Off ko muna po, mga bro, no? At magmamaneho po ako ng Mercedes-Benz. <laughs> Hindi po, ano, kolong kolong po, kolong kolong. Yan po aking kolong kolong.
Nandito na po kami sa aming kaanak po na namayapa na mahal namin sa buhay po.
Anak.
Po ang aking lolo.
Lola mo to tsaka lola? Lolo at lola. That's hot. Ay! Papa!
Wala tayong topping eh.
Ay! Uy! Hello!
Init pala.
Ah!
Yung isa, kunin mo yun. Yung tatay itong apat. O, kunin mo yun. Dali mo yun. Hindi, yan na lang, dali, yan na lang, iwan mo. Yan ang dali natin.
Oo nga, no, natin
Ah, yun. Tara.
Let's go. Okay.
Meron pa po kami isang pupuntahan na isang kaanak po na namatay po. Na mahal namin po. Mga bro Egan, no? Yung aming isang namayapang kamag-anak po na mahal namin po sa buhay, no? Pag isang ano lang po yan, isang butas lang po. Yung aking pinsan, tsaka po yung tatay po ba. Ay, natuntun din po namin yung kanyang libingan po. May ginagawa na naman po mga bro Igan, no? May ginagawang mga nicho.
Dito po sa Valenzuela City. Memorial po. Memorial ng Valenzuela City. Yung pong nakikita niyo po yung mahaba na yan. Yan po. Yan. Yan po yung pinagagawa ng gobyerno na train po, train. Tinatawag na po ako ng aking mga apo, mga bro, igan. At sige po mga bro, igan, no? Balik po kami doon sa kabila. At yung aking mga apo eh, naka-ready na po. <laughs> Naka-ready na po para kami umalis. Off ko muna po, no? Itong aking video po. Bagong ginagawa pong ano, building para mga namayapa po ba, gagawin nicho po. Nicho. Ito na to, yan. Ay, may mga butas na po. Apartment po yan. Yung klase po na yan, apartment. May mga butas po. Off ko muna po mga bro, yan, no? At yung aking mga apo eh, nandun na sa aking Mercedes-Benz. <laughs> Off ko muna po. Off ko muna, off.
Papatungo na po kami sa kabila naman po. Iwan ko muna po aking kolong-kolong. Diyan ka muna ha. <laughs> Aking kolong-kolong po. Mainam po talaga may kolong-kolong. Nagagamit po sa service. Eh kung mamamasahe, medyo ano po, medyo mahal po ang pamasahe. Balikan. Siyempre pagka namasahe ka, papunta rito, hindi naman kailangan ng service dahil medyo may katagalan, mahal. Mahal po ang babayaran mo sa service. Paghatid mo rito, huwag ka na magpahintay. Paalisin mo na agad yung ano, <laughs> yung driver ng tricycle. <laughs> Nandito naman po kami. Eh kung may service ka, kahit abutin ka ng 24 oras dito, kasama mo yung mga multo. <laughs> Okay lang. Okay lang po. Uwi na tayo? Uwi na tayo? Uwi na po kami mga bro again. Pauwi na po kami mga bro again. Pauwi na kami sa aming bahay. <laughs>
May sounds pa.
Eh, phone call niya naka-short. Ay naka ano yung po.
Oo nga pala. Nakahubo.
Mga mosque, mga bro again, ganda oh. Mistolang bahay na oh. Oh. Ito pala, ito naman parang mga, parang ano siya, parang mga dwarf, yung kanilang dwarf. Bahay ng duwende.
<laughs>
Ang ganda siya oh. Lord Angel.
Lord's Angel.
Ganda, Lord Angel.
Oo nga eh.
Dito na po kami mga bro Egan, no, sa aming bahay. At galing po kami ng Memorial Valenzuela City po. At marami po salamat, no. Thank you for watching. Bye-bye po. God bless. Happy Halloween po. Bye.